What is up mga idol? Nandito ulit tayo para pag-usapan ang panibagong chapter at panibagong laban na haharapin ng mga cleaners. Pero sa pagkakataong ito, mukhang nalalagay sila sa panganib dahil sa kakalabanin nilang panibagong anyo ng Trash Beast. Kaya tara, simulan na natin ang chapter 99 ng Gachiakuta. Matapos ang malupit na suntok ni Fu bilang He, matagumpay siyang nakalapag sa lupa. Sa kotse ng cleaners, napahanga si Rio na sa loob lang ng ilang segundo ay napatumba ni Fu si Jabber, pati ang mga trash beast. Napaisip siya kung paano niya kaya tatalunin si Fu kung sakaling silang dalawa ang magtapat. Samantala, tumalon rin si Engine pababa ng sasakyan. Nag-aalala siya kay Rudo dahil sa huling sagupaan. Tila nahulog ito kung saan. Nang i-check ng grupo, tama nga, wala si Rudo. Kaya naman, nagpasya si Engine na balikan ito. Umaasang hindi pa siya nadurog ng mga trash beast. Tahimik na nakatingin si Fu habang si Jabber naman, kahit halos di na makagalaw, ay nagawa pa ring ngumiti. Inangat pa nito ang kamay na parang may tinitignan. Tila sinasabi niya na hindi raw purong lakas ang tunay na nakakatakot, kundi yung lakas na hindi akma sa kahit anong konsepto ng kapangyarihan. Sa dulo ng tunnel, makikita si Kotoni gamit ang kanyang Jinki. Sa kabilang panig naman, patuloy ang pagtakbo ng sasakyan ni Zodil kasabay ang information broker. Napansin ng broker na hindi man lang sumusubok mag-overtake ang raiders. Bagkus ay nananatili lang ito sa likod niya. Sa tingin niya, may ibang pakay si Zodil. Habang tumatakbo ang kalesa, napag-usapan ng tungkol kay Kotoni. Ayon sa broker, ang Jinki ni Kotoni ay isang manhole cover na may light-based ability. Sa liwanag, kaya nitong mag-warp sa mga lugar na napuntahan niya na gamit ang mga manhole o tubo. Pero sa dilim, mas malawak ang sakop nito. Kaya niyang mag-teleport kahit saan. Sa ganitong sitwasyon, mas magiging epektibo si Kotoni. Sa isip-isip ng broker, baka ito ang plano ni Zodil. Padala si Kotoni para tapusin ang laban, habang siya ay hindi na kailangan pang lumaban. Samantala, nagpakita si Kotoni. Nakaupo siya sa isang manhole cover habang napakaliwanag ng paligid niya. Napatigil sa takbo ang mga raiders at cleaners para tignan siya. Napansin ni Pooh na may kakaiba sa ginagawa nito. Ngunit ayon kay Kotoni, hindi pa iyon sapat, kaya't nagbukas siya ng giant manhole at winarp ang napakaraming trash beast papasok sa tunnel kung saan naroon ang sasakyan ng cleaners. Nangyari ang biglang pagsalakay. Sa loob ng tunnel, dagsa ang mga trash beast na bigla ang lahat, lalo na ang mga cleaners. Sa sobrang dami, wala na silang magawa kundi lumaban. Gumamit si Engine ng kanyang vital instrument para protektahan ang mga kasama, habang si Pooh ay nanatiling nakapwesto, handang harapin ang kalaban. Ang mga supporter sa loob ng sasakyan ay napuno ng kaba habang ang mga trash beast ay unti-unting lumalapit. Si Jabber naman, kahit bugbog, ay napansin ding tinatarget din siya ng mga halimaw. Galit na galit si Kotoni at sinabi sa sarili na dapat pagbayaran ni Pooh ang pagtataksil nito. Pero bago pa man tuluyang masagad ang sitwasyon, biglang lumitaw si Rudo mula sa isang manhole at nakakapit pa siya sa isang trash beast na ginamit niya na parang isang motorsiklo. May handlebar pa itong parang legit na motor. Kaya ang dating niya ay sobrang astig. Gulat na gulat ang lahat nang tanungin siya ni Engine kung paano siya nakarating doon. Pinaliwanag ni Rudo na nadaanan niya lang ang manhole ni Kotoni habang natatakpan ng mga trash beast. Tumalon siya papasok doon at tama nga ang hinala niya. Nadala siya sa mismong laban. Habang si Engine ay humahanga, si Kotoni naman ay sobrang inis. Inalala nito ang abilidad ni Rudo na kayang magbago depende sa gamit niya at ang koneksyon nito sa series na ginagamit din ni Zodil. Dahil dito, nagpasya si Kotoni na wasakin ang buong tunnel para hindi na magpatuloy ang plano ni Rudo. Pero hindi nagpatalo si Rudo. Kinuha niya ang paintbrush na nakuha niya mula kay Remlin. Hindi niya maaaring gamitin ng spikes, kaya't kailangan niyang mag-imagine ng isang bagay na hindi makakamatay. Inalala niya kung paano lumikha si Remlin mula sa imahinasyon at sinubukan niya itong tularan. Sa huling panel, sa pagpikit ng kanyang mata, paghigpit ng hawak sa brush, unti-unti siyang nakalikha ng isang imahe. At iyon ay isang napakalaking drawing ni Remlin. Ito ay biglang umangat mula sa lupa na buo ng kanyang imahinasyon at winasak ang tunnel sa napakalakas na puwersa. Tara, umpisa na natin ang chapter 100 ng Gachiakuta. Pagkatapos likhain ni Rudo ang higanteng slime na drawing gamit ang brush ni Remlin, gumuho ang buong tunnel sa sobrang lakas ng epekto nito. Nasira ang paligid, tumalsik palabas ang sasakyan ng cleaners kasama ang buong grupo. Tila bola silang pinatalsik, lumipad sila hanggang lagpas pa sa tulay at tumilapon sa kabilang bahagi ng lugar. Gulat na gulat ang lahat sa bilis ng nangyari. Habang nasa ere, nagtataka ang ilan kung ano ba yung nilikha ni Rudo at bakit ito sobrang malambot at parang slime. Pinaliwanag niya na sinadya niyang gawin itong ganon para walang masaktan Dahil sa isip niya, naalala niya si Remlin. Ang imahe sa isipan niya ay hindi matigas, kaya ganon ang kinalabasan. Bagamat malambot ang drawing, sobrang lakas pa rin ng impact nito, kaya tumilapon sila ng malayo. Bagsak ang kanilang sasakyan sa lupa. Halos sumabog pa. Mabuti na lang, agad na gumalaw si Engine para iligtas silang lahat. Gamit ang kanyang unbreakable, nagawa niyang palutangin ang sarili at ang iba pang cleaners. Kasama na sina Rio, Polo at Grease. Habang nakasabit ang mga ito sa kanya. Sa kabila ng bigat, matagumpay silang nakalanding sa isang tulay. Habang nakadapa pa sa lupa, hawak pa rin ni Rudo ang paintbrush ni Remlin. At unti-unti na itong naglaho sa kanyang mga kamay. Tahimik siyang nagpasalamat dito kay Remlin. Nang tignan nila ang harapan, isang kakilakilabot na tanawin ang sumalubong sa kanila. Ang makapal at malawak na kagubatan. Doon ang direksyon ng tulay. At tila doon din sila inihatid ng tadhana. Nakita nila ang entrance ng tinatawag na Jungle No Man's Land, ang lugar na sana ay ayaw nilang pasukin. Dito raw matatagpuan ang mga trash beast na hindi gumagamit ng paningin, kundi reaksyon sa tunog o sa galaw. Napakadelikado ng lugar na ito. Ayon kay Engine, dito naninirahan ang tinatawag na hari ng No Man's Land. Samantala, si Engine ay muling nagpaliwanag. Ang lugar na ito ay sobrang tahimik, puno ng eyeless creatures na agresibo sa anumang gumagalaw. Kaya't paalala niya, ito ay isang stealth mission. Ang tanging layunin nila ay si Kuro at wala ng iba. Malapit sa gubat, nakaparada ang sasakyan ni Zodil, pati na rin kay Kuro. Sa kabilang banda naman, sa gumuho pa ring tunnel, makikita ang slime drawing ni Rudo na naiwan. Nasa ilalim nito si Jabber. Buhay pa pero nakadapa. Parang dismayado pa siya na hindi raw sapat ang sakit ng naranasan niya. Si Pooh naman, hindi pa rin makapaniwala na muli na naman siyang iniwan. Habang si Kotoni ay nasa bridge na, tahimik itong nagsusorry kay Zodil sa isip dahil hindi niya napigilan ang mga cleaners. Sa kabilang banda, nagsimula na ang mga cleaners na pumasok sa kagubatan. Lahat ay alerto, walang gumagawa ng ingay. Tahimik nilang tinatahak ang madamong daan habang pinakikiramdaman ng paligid. Habang naglalakad, napansin ni Rudo na sobrang tahimik sa lugar. Parang hindi sila galing sa isang malupit na labanan. Wala ring trash beast sa paligid. Kaya naman, binigyan siya ng senyas ni Engine na manahimik. Nang may itinuro si Engine, lumapit si Rudo at sumilip sa likod ng mga halaman. Doon nila nakita si Kuro, nakaupo lang sa harap ng isang malaking poste na may mga ukit na parang totem. Tahimik ito, parang nag-aabang. Napalapit si Rudo, umaasang mahuhuli na niya ang information broker. Ngunit bigla siyang pinigilan ni Engine. Ayon sa kanya, wala si Zodil at wala ring ibang raiders. Kahit pa nakaparada na ang sasakyan ng mga ito at sinabi na posibleng isang patibong lamang ito. At tama nga siya, sa isang puno sa taas, tahimik lang na nakaabang si Zodil. Hawak ang isang bato. Pinitik niya ito pababa at tumama ito sa likod ng poste kung saan nakaupo si Kuro. Dahil sa ingay, biglang lumitaw ang napakalaking kamay ng isang trash beast. Hindi lang basta halimaw, kundi isa sa pinakamapanganib. Nabigla ang cleaners, lalo na si Engine na hindi makapaniwala sa ginawa ni Zodil. Ginamit daw sila bilang pain para hindi mapansin ang tinatawag na King of the Jungle. At sa huling panel ng storya, sa harap nila, lumabas na nga ang buong anyo ng Trash Beast. May apat itong kamay at napakalaki ng presensya nito. Tara, chapter 100 na ng Gachiakuta. Habang nakatingala si Rudo, biglang nagpakawala ng malakas na ungol ang hari ng kagubatan, ang humanoid trash beast na nangingibabaw sa no man's land. Unti-unti nitong ibinunyag ang itsura niya. Hindi tulad ng ibang trash beast, mas nakakatakot, mas malataong anyo ito. Sa likod ng poste, tahimik pa rin si Kuro. Naiinis ito dahil nagkunwari siyang patay para lang makaiwas sa gulo. Pero mukhang wala na siyang choice kundi ang tumakbo. Mabilis siyang umatras, tumalbog palayo mula sa kamay ng trash beast. Ngunit sa kasawiang palad, tinawag siya ni Rudo, dahilan para mapalingon ng halimaw at mapako ang atensyon nito sa grupo nila. Biglang itinaas ng halimaw ang kamao niya at kasunod nun ay isang napakalakas na pagbagsak sa lupa at eksaktong sa kinatatayuan nila. Mabuti na lang at mabilis silang nakareact agad na nagsipagtakbuhan. Sa isip ni Rudo, ang dami na niyang nakita at nakalabang trash beast. Karamihan, sobrang laki at parang hayop talaga ang hugis. Pero ito, ngayon lang siya nakakita ng humanoid na trash beast. Biglang sumulpot si Rio at umatake. Gamit ang kanyang weapon na Reaper, tinarget niya ang braso ng trash beast. Tumalon-talon siya palapit dito. Mabilis ang galaw, determinado na mapapatumba ito agad.
Matagumpay niyang nahati ang braso ng halimaw, pati ang parte ng ulo nito o parang inakalang ulo lang. Bumagsak siya pabalik sa lupa, confident at kampante na napatumba niya ito. Si Rudo naman ay agree sa kanya. Si Rudo naman ay sumang-ayon sa nagawa niya. Kung ikukumpara raw sa ibang trash beast, mas maliit ito. Tumango si Rio at nag-thumbs up pa. Wala raw sa laki ang laban, basta napatumba ang kalaban. Pero may kakaiba sa reaksyon ni Engine. Tinawag niya silang dalawa at sinabing dapat ay magtago na sila. Nagulat si Rio sa tono nito, pero ipinaliwanag ni Engine na hindi normal ang trash beast na iyon. Iba ito sa lahat ng nakaharap na nila. Nang tignan ulit ni Rio ang pinutol niyang ulo, saka lang niya napansin na para lang itong telang walang laman. Walang laman sa loob, walang bungo o walang utak. Isang uri lang pala ito ng disguising layer. Idinagdag pa ni Engine na ang trash beast na ito ay wala naman talagang ulo simulat sapul pa. At yun na nga, huli na ang lahat. Mula sa likod ni Rio, muling tumubo ang braso ng halimaw. Nabuo na ulit ito at hindi lang yon. Lumabas ang mahabang galamay na mabilis na pumulupot sa buong katawan ni Rio. Hindi na ito makagalaw. Napansin nito ni Rudo na bahala siya sa nangyari pero hindi na siya nakalapit dahil hawak na ng trash beast si Rio. Sa kabila ng lahat, nabanggit pa ni Rio na baka nalito lang ang halimaw dahil inakala niyang napatay niya ito nang putulin niya na ang ulo. Habang nakalambitin si Rio sa mahigpit na gapos ng halimaw, sa itaas naman ng puno ay tahimik lang na nanonood si Zodil. Nagmamasid ito sa kilos ng trash beast. Napansin niya ring walang ibang trash beast sa paligid. Napaisip siya, ito kaya ang dahilan na ang humanoid trash beast na ito ay sinadyang burahin ang ibang nilalang para protektahan ang sariling teritoryo? Si Kuro naman ay patuloy sa paglayo, tahimik, kalmado at kampante na muli siyang makakatakas. Sa isip niya, sobrang dali lang daw gamitin ang cleaners bilang panggulo o decoy. At sa huling pahina ng storya, habang binubuno ni Rio ang trash beast, tuluyan nang nakalayo si Kuro, iniwan ang kaguluhan at mukhang hindi na niya ito babalikan. Wala nang paligoy-ligoy pa. Tara, umpisahan na natin ang chapter 102 ng Gachiakuta. Nang maramdaman ni Rio na nabitawan niya ang The Reaper, alam niyang hindi na siya makakalaban. Wala na rin siyang pagkakataong pulutin ito pabalik. Inangat siya ng Trash Beast ng sobrang taas at alam na niyang ibabagsak siya nito ng buong lakas. Hindi ito magiging simpleng pagbagsak. Literal, nasasalampak ang katawan niya sa lupa at siguradong hindi niya kakayanin ang impact na mangyayari. Wala na siyang nagawa kundi tanggapin ang sitwasyon na iyon. Inisip na lang niyang magiging leksyon ito at sa susunod ay mas pagbubutihin pa niya ang training. Bumagsak siya sa lupa ng sobrang lakas. Pati ang paligid ay nagkabitak-bitak. Mula sa malayo, patuloy lang na nagmamasid si Kuro. Si Rio naman, halos duguan na at bugbog ang katawan. Halos hindi na makagalaw. Agad na rumisponde si Naruto at Tenjin. Tumakbo sila papunta kay Rio at tumalon si Rudo upang kuhanin ito habang hinaharang ni Enjin ang Trash Beast. Inutusan ni Enjin si Rudo na ilayo na si Rio habang siya na ang bahala sa halimaw. Nabawi rin ni Rudo ang sandata ni Rio at tumakbo na ito palayo. Si Rio, buhat-buhat ni Rudo at halos wala ng malay. Wasak na rin ang gas mask nito at bakas ang matinding pinsala sa katawan. Sa gubat, sinalubong sila ng iba pang mga cleaners na agad na nagtaka sa lagay ni Rio. Ihiniga siya sa lupa at halatang grabe ang tinamo nitong pinsala. Duguan, may mga bale at base sa pagkakadugo, posibleng may tama rin sa mga internal organs nito. Ayon kay Grease, dapat siyang madala agad kay Isha. Habang nakahiga, inamin ni Rio na naging pabaya siya. Nalito siya sa pagkukumpara ng kalaban nila ngayon sa mga kalaban nila noon. Tulad ng Giant Beast na binato siya nung nakaraan. Nakalimutan niyang wala sila sa ordinaryong laban. Nasa gitna sila ng no man's land. Si Rudo halatang apektado. Sinisi niya ang sarili. Pinakiusapan niya si Grease na siya na ang bahalang maglabas kay Rio mula sa lugar na iyon. Pumayag naman si Grease agad. Walang pag-aalinlangan. Sa kabila ng hirap, sinubukang iangat ni Rio ang kamay niya at sinabing huwag sisihin ni Rudo ang sarili niya. Pero ayon kay Rudo, kasalanan niya ito at tanggap niya iyon. Hindi na raw siya yung batang basta lang uupo sa tabi at magmamaktol. Tapos na raw siya sa pace na iyon. Ngayon, desidido siyang kalabanin ang taong sa tingin niya ay may pananagutan. Nagulat ang lahat sa sinabi ni Rudo. Nang tinanong siya kung sino ang tinutukoy niyang may pananagutan, ipinunto niya na ang taong ito ang may alam ng lahat. Ang information broker na sadyang pinaalis siya at ginamit ang mga cleaners bilang pang-distract sa trash beast. Ito raw ang taong nagpabayad sa kanya kapalit ng impormasyon sa paraang tila naglalaro lang. Sadyang ginamit sila ng taong iyon para makuha ang gusto niya at hindi raw niya hahayaang durugin nito ang mga cleaners para sa sarili nitong kapakinabangan.
Dahil sa determinasyon ni Rudo, humingi si Polo ng sombrero at gloves kay Grease. Isang senyales na nais niyang sumama kay Rudo. Gusto raw niyang subukan kahit hindi siya sigurado kung makakatulong siya. Isa raw siyang supporter. Bahagi din siya ng cleaners. Samantala, sa kabilang banda ng gubat, patuloy na inaatake ng Trash Beast si Engine. Kahit anong parte ng katawan nito ang tamaan niya, mabilis itong tumutubong muli. Kapag natatanggal man ang bahagi nito, ipapadala lang ulit ito sa kanya para umatake. Napaisip si Engine, bakit hindi umaalis sa pwesto ang Trash Beast? Posible kayang na-stuck ito sa lawa. Habang iniisip niya ito, dumating si Rudo kasama si Polo. At laking gulat niya nang makita niya ang mga ito. Mukhang handa nang makipaglaban hanggang sa dulo. Ngunit habang abala sila, lumusot sa tubig si Kuro mula sa likod ng Trash Beast. Alam niyang kinamumuhian na siya ng mga cleaners. Pero kailangan daw niyang gawin iyon. Ganoon daw talaga ang role niya, ang gamitin silang lahat bilang distraction. Tahimik siyang naglalakad papunta sa katawan ng Trash Beast. May kinuha siyang bagay doon, isang maliit na treasure chest. Matagumpay niyang nakuha ito at agad na lumayo. Sa isip niya, kailangan niya pang makipaglaro ng mas matagal para makuha ang buong impormasyon. Ngunit paglingon niya, nakita niyang nakabantay pala si Rudo at Polo sa kabilang panig. Tahimik lang ang dalawa, pero halatang hinarang nila si Kuro. Nagulat si Kuro, na-realize niyang dumiretso pala sa kanya si Rudo at iniwasan ng Trash Beast. Hindi lang ito nagkataon. Sinubukan niyang tumakbo palapit kay Polo pero hindi ito umiwas. At sa huling pahina ng storya, buong lakas siyang sinalubong ng kamao ni Polo at tumilapon siya sa lakas ng suntok nito. Napagtanto niyang nabiktima siya ng plano nila. Hindi pala si Polo ang binunggo niya. Si Rudo pala yun. Nakipagpalit ng damit si Rudo kay Polo para linlangin si Kuro. At ngayon, tapos na daw ang laro. Hindi na siya makakatakas pa. At dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!